Ito nga pala yung pagbabago ng Taytay Falls. Medyo natibag yung malaking bato dito para binabalik sa normal na falls. Ito sa mga kalakbay, ito nasa ating likod, si Paring Ermer o Barangay Tanod ng aming sanggunian. Eh, ako nga pala ay nakihalig sa aking magulang para makiisa sa pag-aatag o pag-aayos ng Taytay Falls, Majayjay, Laguna. Kung saan ito ang pangyayari nito ay inaasahan talaga ng barangay namin. Tuwing bumabagyo kasi minsan nasisira talaga ang dinadaanan ng Taytay Falls. At ito, yung mga sanggunian dito ay nagkakasundo para ayusin or kasama ang DENR siguro mamaya para maayos at mapaganda ulit ang Taytay Falls. Sa mga pupunta ng Taytay Falls ay temporary close po muna siguro to, gawa ng inaayos pa yung daan. Then ito, ipapakita natin ang pagbabago ng Taytay Falls. Medyo may part na nahulog galing taas. At ito, papakita natin. Malapit tayo sa Taytay Falls. Medyo matagal na itong atag na to kasi marami nasira at marami nahulog na bato. Ang iaano ko lang sa DENR, sana magtanim ng panibagong punong mag-handle sa mga malalaking bato kagaya ng mga malalaking puno. Kasi yung malalaking puno ay kadalasan ay natumba. Yan. Yan yung ano, pinagbago ng Taytay Falls. Tuwing dito mababa update ay gumaganda yung Taytay Falls kasi nalilinis yung mga dumi at napapaganda yung daan ng ilog. Ganyan kalawak yung tubig mula dito siguro. Ito yung Taytay Falls, medyo nag-iba. Nag-iba gawa ng sobrang laki ng bato. Ito nga pala yung pagbabago ng Taytay Falls. Medyo natibag yung malaking bato dito para binabalik sa normal na falls.
Ito mga kalakbay, ito na yung nangyari sa Taytay Falls kung saan ito ipagmimitingan pa kung anong gagawin dito sa setup ng Taytay Falls. Ito masarap mga kalakbay, may konting dadaanan na pero may part pa rin na kailangan ayusin.